Madalas sa buhay, may mga taong kahit anong gawin mong pakikisama o maski anong iyong sabihin ay ayaw talaga sa iyo. Kaya lang, may mga sandali na kailangan mo rin siyang pakisamahan. Maaaring ito ay dahil kasama mo siya sa trabaho, sa bahay, o may matinding pangangailangan ka sa kanya. Ang tanong, anong gagawin mo kung ayaw sa iyo ng isang tao? Halika, pag-usapan natin yan. Number one, pag-isipan mo kung ano ang ayaw niya sa iyo. Reflect on your actions. Isipin mo kung may nasabi ka ba dati sa kanya na kinainis niya. Ayaw ba niya sa iyo dahil sa mga opinion mo o sa mga paniniwala mo? I-check mo din ang grooming mo. Wala ka bang body odor o bad breath? May mga tao kasing sobrang sensitive. Kaya pakiramdaman mo siya ng maigi para malaman mo kung ano ang ayaw niya sa iyo. Number two, hanapin mo ang mga hilig niya. Alamin mo kung ano ang mga hilig niya. Mahilig ba siya sa sports? Ano ang mga paborito niyang K-drama o telenovela? Ano ang hobbies niya? At kung ano-ano pa. Kapag nalaman mo ang hilig niya, i-focus mo ang mga usapan ninyo sa kanyang hilig para makuha mo ang loob niya. Finding a common ground makes it easier to connect. Sa ganitong paraan, nakafocus kayong dalawa sa pagkakapareho ninyo at hindi sa inyong pagkakaiba. Siguraduhin mo lang na hindi gulo o bisyo ang hilig niya para hindi ka magkaproblema. Number three, mag-set ka ng boundaries. Kung hindi ka komportable na kausap ang tao na ayaw sa iyo, lumayo ka sa kanya. Pero kung hindi mo siya maiwasan dahil kasama mo siya sa trabaho, sa bahay, o kung saan man na magkasama kayo, bawasan mo ang pakikipag-usap sa kanya. Kausapin mo lang siya kung kailangan at huwag ka na makipagkwentuhan pa. By establishing boundaries, pinapakita mo na mayroon kang self-respect dahil hindi mo tinutulak ang sarili mo sa kanya. Huwag mo din siyang hayaan na abusuhin ang kabaitan mo, yung tipong kakausapin ka lang kapag may kailangan siya. Number four, huwag mo itong personalin. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang hilig o gusto. May mga tao na mukhang suplada o suplado pero sa totoo lang, mahiyain sila o takot silang makisama. Dala ito marahil ng kanilang hindi magandang naging experience noon. Hindi mo kawalan kung ayaw o gusto sa iyo ng isang tao. If you try to please everyone, you will please no one. Number five, umiwas ka sa negativity. Iwasan mong gumanti kung naiinis ka sa kanya. Huwag kang magkalat ng mga hindi magandang bagay tungkol sa kanya dahil baka makarating ito at pagmulan pa ng gulo. Sa mga ganitong sitwasyon, kontrolin mo ang emosyon mo. Hindi mo dapat hayaan na maapektuhan ka dahil lang sa hindi ka niya gusto. Number six, know when to let go. Kung nagawa mo na ang lahat pero ayaw pa din niya sa iyo, it's time for you to let go. Huwag mong pagpilitan ang sarili mo para hindi ka magmukhang trying hard. Sa pag-let go mo, binibigyan mo ng priority ang iyong mental health. Life is short. Huwag mo itong sayangin sa mga tao na hindi interesado sa iyo.
Paalala, para hindi ka makonsume sa mga ganitong tao, lalo na kung hindi mo sila maiiwasan, maglaan ka ng oras kung saan ka masaya. Gaya halimbawa ng oras para sa mga kaibigan mo, sa mga kapamilya mo na gusto ka, at sa iba pang bagay na gusto mong ginagawa. Never allow negativity to affect you. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. I-comment po ninyo kung may gusto kayong idagdag. Please subscribe para updated ka sa mga susunod pa natin na motivational videos. Maraming salamat po!